Hello, Ilay! Ayan, siya si Ilay. Napakalungkot ng kanyang istorya pero rescued cat namin siya. Ko-close up ko ha, para mas makita niyong maigi si Ilay. Ayan. Ano, Ilay, kumusta ka na? Kumusta na ang baby? Ayan. Si Ilay ay nakita namin siguro mga 6 weeks ago sa harapan ng eatery dito sa harap ng building namin. So, yung eatery dito sa harap yan. Yung eatery dyan sa harap na yan, dyan namin nakita si Ilay. Actually, nakala nga namin mamamatay na siya eh, kasi sobrang payat niya. And then, ito, yung dito niya, kitang-kita na yung mga buto niya. As in, buto't balat na siya. And then, meron siyang malaking sugat dito eh, sa loob. Pati yung puwit niya eh, mabaho na kasi nagsusugat na rin. Ang ginawa namin, pinapakain na muna namin siya doon kila nanay hanggang sa napunta na si Ilay doon naman sa may delivery naman ng Puregold sa tabi ng tindahan. Binibigyan pa rin namin siya ng pagkain doon. Tapos, ang araw, nakita namin, andun na naman siya sa harap. Sa harap naman ng Puregold. Nagkataon Sunday yon, nag-day off kami ng Monday, Tuesday. So, pagpasok namin ng Wednesday, hindi na namin nakita si Ilay. Ang akala ko, namatay na siya kasi nga, parang naghihingalo na siya nung time na yon. 1 week siyang nawala. After a week, bigla siyang lumitaw sa harap ng pintuan namin. Sabi ko, hala, si Ilay talagang gusto niyang mabuhay. Kasi yung akala namin naghihingalo at mamamatay na, buhay pa pala. So dun kami nag-decide na sabi ko nga, ampunin na natin to, ilagay na natin dun sa hallway kasi malaki naman yung space natin dun. Kasi kung hindi, mamamatay na siyang talaga. So, ayun. So, ngayon, 3 linggo na naming inaalagaan si Ilay. Malaki ng improvement niya. Actually, tumaba na siya. Ang taba-taba na ni Ilay ngayon. Nawala na yung dito. Dati kasi kitang-kita mo to eh. Andito yung mga buto. Tapos, pati yung ribs niya dito sa tiyan, kita na rin. Ngayon, wala ka nang makitang ribs sa tiyan. Ayan. So, malambing siya. Lumaki na rin ito. Dati, payat-payat ng ulo niya eh. Pero ganun pa din ang lakad niya kasi ang tingin namin, either nasagasaan to or nabangga ng ano eh, ng motor. Kasi nga yung lakad niya deformed na. Pero ngayon, mas steady na siyang maglakad eh. Dati kasi halos hindi siya makalakad. Actually, gumagapang lang to dati nung una namin siyang nakita. So ngayon, okay na okay na si Ilay. So eto, sinishare ko lang yung vlog na to para tumulong din tayo sa mga stray cats and stray dogs na nakikita natin. Kasi kawawa naman sila eh. Sabi nga nila, sila yung voiceless kasi hindi sila nakakapagsalita. Hindi nila nasasabi sa atin kung nasasaktan ba sila, may sakit sila, nagugutom sila.
So dito, relax na relax na si Ilay. At alam niya ang pangalan niya. So bakit Ilay? Kasi ang original niyan, dahil Pilay siya. Ang sabi ko, wag naman Pilay ang tawagin natin. So ang sabi ng staff kong si Jonah, o sige, alisin natin yung letter P. Gawin nating Ilay. O naging social pa. Ngayon, alam niya yung pangalang Ilay. At siya na ang aming resident cat dito at talagang tumaba na si Ilay. O, ano, Ilay? Hello! Punta na ako ulit dun sa shop, ha? Mamaya kain ka. O nga pala, nagba-vitamins din ito. Binili ko siya ng vitamins. Everyday, binibigyan namin siya. Either pinapainom ko siya directly sa bibig o inilalagay namin sa pagkain niya yung vitamins niya. Bye-bye, Ilay! Mamaya ulit!